Ngunit itong ating saya'y bilang handog at paghanga sa kasama natin ngayon, nagtamo ng gantimpala. Hari naway siya'y palarin, mag-ilaw na mistula, maging dangal at pag-asa nitong ating inang lupa.
Mabuhay ang bagong doktor nating si Ginoong Ricardo Macairon.
Mabuhay! Salamat mga kaibigan. Salamat sa inyong mga pagpupuri at kagandahang loob na pakitang yan sa akin.
Ang lahat ng ito, Ricardo, ay walang anuman. Isang pagpapasalamat lamang namin sa iyong maluwalhating pagkatapos.
Tunay nga kaibigan, subalit kung ako man ay nakaraos ng matahimik sa hinarapan kong pagsusulit, ang natitira sa akin ngayon ay ang malawak na kabuhayang aking pakikitunggalian.
Datapwat kung ang titulo kong ito ay hindi kakambala ng mabuting kapalaran, ay matutulad lamang ko rin sa maraming medikong kumain at dili.
<laughs> Chico, Chico, at ayaw ka pa ba ganyang sandatang taglay mo? Isang titulong maipambubukas mo ng bagong landas. Isang titulong maaari mong ihanap ng magandang asawa. <laughs> At isang titulong maaari mong kasangkapanin sa pagsampa sa bundok ng politika. At isang kasangkapang maipapatay mo sa kapwa nang walang habol. <laughs>
Hinaluan mo na naman ang biro ang salitaan. Ang titulo, kaibigan, ay isang basahang marumi kapag hindi mo natutuhang gamitin sa kanyang tumpak na paggamit. Subalit kapag ginamit mo ito sa kanyang ukol paggamitan ng hindi nalalaban sa mabuting kaasalan, ang titulo ay isang marikit na putong sa ulo ng nagtataglay.
Katotohanan!
Mga kaibigan, makinig kayo lahat. Bilang ganti ko sa parangal na itong handog niyo sa akin, ay hahandugan ko naman kayo ng isang picnic sa linggong darating.
Ricardo, isa pang lagok!
Sukat na, kaibigan Felipe. Mahina ako sa inuman ng alak. Pag humigit sa isang kopa ang naiinom ko'y nawawala ang aking ulirat.
<laughs> At sinasabi ko na nga, isang panghuli sa maiilap na dalaga, hindi ba? <laughs> At ikaw, Chico, ay isang bato-balaning nilalapitan ng bakal.
Mi querido doctor, enhorabuena.
Gracias, Don Torcuato.
Binabati kita ng buong puso, Ricardo.
Salamat, Caridad.
Hon, nakita na ninyo, di puso't kaluluwa na nag-uusap ngayon.
Naku, kay kalamidad! Oo, buwisit sa lakad na ito. Ngayon pa naman na si Ricardo naging huwesped de honor nitong bagong tao. Ngayon pa naman kami nahuli. Kami ba'y nakita na ninyong nahuli sa alinbang piging? De porsing hindi. Hindi ba, Ricardo?
Siya nga po, Doña Carmen.
Paano namang hindi mahuli itong elepanteng ito? Ay sa hindi marahil matuklasan ng pintor, kundi ay siyete o muralo ilalagay sa patsada. Kita nyo namang katakot-takot na pinturang ilalagay sa mukhang mukha lamang.
Eh, paano hindi maglalagay ng pintura yan sa mukha? Tignan nyo naman. Oh, parang buwan.
<laughs> Tunggak! Bakit po? Anong sakuna ang nangyari sa inyo?
Naku, isang desastre ang malaki na kailanman na hindi pa nangyari sa amin. Kunda nga na yan, de antreng parang may kasalanan.
Oh, bakit naman po ang super ang iyong sinisisi?
Marahil ay tignan ninyo. Doon sa amin ay nakabunton ng automobil. May Willys 9, may Cadillac, may Hudson Super 6, may Shantarata. Ewan ko ba kung ano yung pangalan ng modelong 1924? Ay, ano kung bakit ang dinala? Ay, ang siyempre, for naisip mo, ikulungan ng aso.
At bakit po naman kay dami ninyong auto sa bahay?
Sencillamente, ang Willys Knight ay ginagamit ni Caridad pag siya'y napapasa teatro. Ang Cadillac ay para sa paliligo sa Pasay. Ang Hudson Super 6 ay para sa malalayong bakasyonan gaya halimbawa ng Los Baños, Antipolo, Sibul, Silang at marami pang iba. At ang Chandler naman ay para sa pamimili ng mga damit sa Escolta. <laughs>
Doña Carmen. Matanong ko nga lang po kayo, no?
Ano?
Baka po naman kaya hindi nagamit ang iba niyong mga auto ay sa dahilang ginamit ng kani-kanilang mga may-ari.
Señorita.
Tignan mo yung ginawa mo, Martin. Pinagalit mo si Doña Carmen. Sa galing-galing at namumula lang kanyang mga bulutong ay sinalbahe mo pa.
Eh, paano naman? Kinukulo nila na ang tenga ko sa karamihan ng mga auto niya. Eh, bali ba naman kung kani-kanino naman ang auto ang kanya sinasabi?
Ang kasayahang ito ay nagpapaalala sa akin ng mga panahong lumipas nung ganapin ng Gran Parada sa Malolos nung panahon ng ating republika. Kanya lamang ang hindi ko nakikita rito ay yung dati kong mga kasamahan sa Campo de Batalla. Yung bang mga katipunerong tulad ko kay Gero Las Vidas en Aras de la Libertad.
Hindi ko nga pala naipakilala sa madla na si Don Torcuato ay isang makisig at matapang na revolusyonaryo. Isang komandante ng ating republika.
Pag-utusan ninyo at nahandang magbuhos ng dugo kapag tungkol sa bayan o tungkol sa kalayaan ng pag-uusapan. Sayang, hindi ninyo inabot ang aking panahon nung ako'y naging ayudante de campo ni General Emilio Aguinaldo. Diyan, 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 sa Parañaque.
Paranaque.
Doon ang Marikina. Diyan ako nagpamalas ng isang katapangang walang katulad. Tan, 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 tan. Naririto inyong tignan ang sundalong sakdal tapang. Walang yuko sa putukan, walang urong sa labanan. Tarariti! Avance de uno, habol sa kalaban. Dumapa sa lupa, barilay kargahan, tararat, tararit, tararat, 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 tararit, tat, tat, tat. Ang putok ng kanyon, ang hangin ng bala, ang haging ng putok, ang amoy ng pulpura. Lundag sa baterya, takpang ang pagkain, sumigaw ng viva! Viva!
Mabuhay ang ating bayan, mabuhay ang sinukuan, mabuhay ang matatapang na sundalo sa labanan! Taran tan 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 tan, taran tan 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 tan, tan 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 tan, boom, boom! Ako po ang komandante ng batalyong 19. Ako ang namayani sa laban sa Paranaque. Tararitik! Ako'y sinabitan ng medalya at bronze. Tanda po ng aking pagkamanok. Patik, tararat, tararit, tararat, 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 tararit, tat, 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 tat. Palsuman sa pitaw, mahusay sa pagkakasakit. Sing! Sing! Boom! Sakali pasupot, biglang kakaliwa, sisigaw ng viva, viva! Mabuhay! Mabuhay ang ating bayan, mabuhay ang sinukuan, mabuhay ang matatapang na sundalo sa labanan! Ang putok ng kanyon ng mga kalaban at ang haging ng bala ay di ko alintana, kaya dahil dyan ako ay tinawag na bayani ng Paranaque.
Pwes, ako'y hindi naniniwala. Alam kong likha lamang ng hangin sa ulo ang pagiging komandante niyan.
Pwes, ako'y naniniwala. Kung babaliktarin mo ang kahulugan ng pinagsasabi ng taong iyan.
Kayong mga taong malapit-lapit na hindi naniniwala sa lahat.
Sayang. Kung kayo'y naging sundalo ni Komandante Torcuato, di sana ikaw, Felipe, OIC ka na ngayon ng Antique. At ikaw naman, Luis, palagay ko eh, subdirektor de Sanidad, tagadampot ng basura. At ikaw namang, Martin, <laughs> porque ikaw ay medyo tonto ng kaunti kaysa iyong mga kasama, eh, siguro naman mensahero sa Senado, pwede na.
Ako pa raw ang tonto. Gayong ako nga ang miyembro kombatyente ng ating grupo, di ba?
Bakit naman? Ngayon ba't mensahero lamang ang katungkulan mo ay nagalit ka na? Kung gayon magpalit na tayo.
Oh.
Ikaw na ang OIC sa Antique at ako ng bantay sa Senado. Payag ka?
Oh, ikaw na kaya ang subdirektor ng sanidad.
Ha! Ayoko nga maging OIC sa Antique. Porke doon ay hindi na natapos ang dayaan sa halalan at baka mabaril pa ako. At ayoko rin sa Senado porke ang una kong madidisinfekta ay ang mukha niyang si Doña Carmen na bulutungin. <laughs>
Baka ka marinig, hindi ka tuloy makaparoon sa kanila.
Bakit si Caridad tila ay malayong loob sa'yo?
Ha, malayo loob, pakinggan ninyo. Enhorabuena! Akalain ba naman ninyong sabihin niya sa akin na siya raw ay kung magbigay ng pag-asa sa kahit na sino lalaki, ay hindi niya pinamimili na mapagbigyan. Para sa kanya, Chico, ang salawikain ng mga Kastilang El primero que viene ay siyang a ella le conviene.
Chico, sino ba tinutukoy mo?
At sino pa? Eh di ang Caridad na yan.
Papa!
Si?
Papa!
Ah! At Viva España pala ang lengguwahe opisyal ng pamilyang ito, Martin.
Viva España ba lamang ay may wikang Chinchaw pang nalaloob ng pamilyang yan.
Cosa ba, Papa? No va comenzar el baile, Papa. Me aburro, Papa. Si no hay baile.
Ah, hija, ay baile, ay baile. Maestro, por favor, música.
Ibig ba ninyong makipagsayaw sa akin, Binibining Caridad?
At sa akin po isang foxtrot lamang.
Pwe, sa akin isang foxtrot, isang valse, isang waltz.
Ano ba yan? Kapalain mo ba lahat?
Pabayaan mo, si Martin ang siyang sosolicita ng derecho de propiedad.
Huwag kayong magtalo tungkol sa bagay na yan. Ang aking karnet at ang aking buong puso'y bukas sa inyo. Lahat kayo ay may panahong makasayaw sa akin.
Nakalulugod ang inyong loob, Binibining Caridad. Napakalambot, parang mahabla.
Siya nga naman, kay ganda ang puso nitong si Caridad, isip mo'y makopa.
Dalawang panibagong siraulo to.
<laughs> Maraming salamat sa inyong mga handog na papuri. At upang mapatunayan pang tunay kong pagmamahal, ay pakinggan ninyo. Sinasabi nilang ako ay mukhang maraming nobyo, may doktor at abogado, senador at deputado, ngunit sa lahat ng ito ay mayroong numero uno.
Ngunit sa lahat ng ito, ako ang numero uno. Uno!
At kung ako ay nagpapasyal sa Luneta at saan man, lahat ng kabinataan ay sa akin ang tinginan, may papuyok, may palakaw, may tingin hinihimatay.
Pag kita'y tinitingnan, ako ay hinihimatay.
Halina kayo, halina, bituin ang dalaga. Mahalin, sintahin, iliwin, inuhin, magpahanggang libing, hanggang libing.
Halina kayo, halina, bituin ang dalaga. Mahalin, sintahin, iliwin, inuhin, magpahanggang libing, hanggang libing.
Sinasabi nilang ako ay lubhang maraming nobyo, may doktor na abogado, senador at deputado. Ngunit sa lahat ng ito ay mayroong numero uno.
Ngunit sa lahat ng ito, ako ang numero uno, uno, uno.
Ako'y napapasyal sa Luneta at saan man, lahat ng kabinataan ay sa akin ang tinginan. May papunyok, may pananaw, may tinig hinihimagay.
Ang iba'y tinitignan, ako ay hinihimagay.
<laughs> Halina kayo, halina, binubuin ang dalaga. Mahalin, pintahin, iliwin, ilugin, baba hanggang libing, hanggang libing.
Halina kayo, halina, binubuin ang dalaga. Mahalin, pintahin, iliwin, ilugin, baba hanggang libing, hanggang libing.
Naku, kay sarap-sarap sumayaw ni Caridad.
Oh, at style na style, bigay na bigay ang katawan.
Umasa kayo sa bigay na bigay ang katawan. At pag dumating naman ang araw na kayo magbibigay, ika nga ninyo, bigay ng bigay pala.
Akala ko'y hindi ka na darating.
Bakit naman hindi?
Naku, narito na naman yung babaeng ito. Dadalo-dalo pa sa mga reunyong en grande katulad nito, ni hindi man marunong mag-ayos ng sarili, ni manamit. Ay, naku. Hoy, Maring. Manong sabihin mo nga riyan sa iyong kaibigan na naging reyna pa naman sa Rizal Days, na kung dadalo siya sa mga reunyong engrande katulad nito, ay paparaon muna siya sa bahay at mayroon akong tatlong kosturera doon na magtuturo sa kanya ng paggagayak sa sarili. Ang itsura ay parang panakot sa mani.
Aba, talaga pong si Estrella ay ganyan kung manamit. Ayaw niyang susunod ng <laughs> labis sa moda sapagkat siya'y naririmari.
Tunay nga po, Doña Carmen, at iyan ang ipinupuri sa kanya ng marami. Ayaw po siya sumunod sa maluhong hingi ng sibilisasyon. Ang sabihin mo ay talagang atrasada siya para siyang bagong salta dito sa Maynila.
Naku! Bakit ba natagpuan na naman namin dito ang pintaserang ito?
At tingnan mo ang medyas. Palibhasa'y 3 piso lamang ang halaga. <laughs> Saan ba siya makaaabot nitong medyas aming ginagamit? Ito'y importasyon direkta sa Paris. <laughs>
Isang importasyon direkta sa Paris. Ang sabihin mo, importasyon direkta yan sa mga iniimportahan. <laughs>
Ngayon lamang ako lubos na nasisiyahan dahil sa iyong pagdating, Estrella.
Naman, si Ricardo kung magsalita, wala ka nang hinahamak at tinutuya-tuya kundi ako.
Manalig ka, Estrella, at ang mga sinabi ko'y hindi binuka lamang na aking bibig, kundi siyang tibok ng aking puso.
Maraming salamat, Ricardo. Harinawang maging kaluguran ng iyong puso, ang parangal na ito handog sa'yo ng club.
<laughs> Hi, Ricardo! <laughs> Dito sa aking karnet ay nakalagay ang iyong pangalan sa numero 4. Baka ka <laughs> kumompromete sa iba.
Teka, teka muna. At bakit mo binura ang pangalan ko sa numerong yan?
Sa numero lamang bang ito?
Oo.
Sa numero 5 y 6 hanggang 10 ay buburahin ko sa pag-ibig ko.
Talaga si
Huwag, Caridad! Huwag mong burahin ang pangalan ni Martin sa iyong karnet. Hayaan mo at pag sila'y napagod ay makakasayaw din ako sa'yo.
Sa makatuwid pala'y, hindi ka sasayaw sa akin sa numero 4? Samantala ito pa naman ang aking sonatang paborita.
Ipagpatawad mo, Caridad, at ako'y komprometido na sa iba.
Oh, tignan mo. De umaandante na naman ang anak ng ating komandante.
Ay, nako, Chico, talagang ganyan ang tinatawag na sibilisasyon.
<laughs> Valiente sibilisasyon. Ang sabihin mo, yan ang tinatawag na sinvergonisasyon.
Iyan! Iyan ang sabihin nyo! Sinvergonización con su grado máximo y medio, Artículo 52, Código Penal.
Ricardo? Talaga bang ayaw mo makipagsayaw sa akin?
Ah, ipagpaumanhin mo, Caridad.
Kung ayaw mo ba'y tsura lang ito ah? Bakit? Martin! Martin!
Tayo na, Estrella. Tayo magsayaw sandali.
Ibig ko naman ding magpaumanhin upang huwag sumama ang loob ni Caridad.
Siya'y walang katwirang samaan ng loob.
Iba nang may pauna, Ricardo, kaya tuloy na.
Ibong nakakulong sa bitag ng buhay, ang nakakawangis niring kapalaran, nag-iisang daong nalulutang-lutang, kamay mong sasagip ang inaasahan. Di yata at kailan.
Ricardo, sapagkat ang gawang umibig ay hindi laruan na magmuwang sa isip.
Estrella, lingapin ang aking pag-ibig. Kung hindi mo na ng buhay ay
Kung totoo nang ang sinasabi ng ating mga ninuno, na noong araw daw kapag nahipo mo ang dulo ng daliri ng mga babae, ay hahabulin na sa'yo at ipatitindig ang kanilang puri. Ay marahil ay katakot-takot na puri ang maibabangon ko sa ngayon.
Nako, Chico, masabi mo yan.
Oh.
Akalain niyo kanina, isinayaw ko si Pacita at oh, naku.
Oh. Ang ikalabing isang utos ng Diyos ay huwag makabulaw sa dalawang pusong nag-iibigan.
Ricardo, sinasabi ko na sa'yo, ang pag-ibig ay wala pa sa loob ko ngayon. Ako'y iyong patawarin muna.
Estrella, inilalagay mo ang aking palad sa gipit na kalagayan. Bakit di mo pahatulan agad ang aking puso?
Ricardo, ako'y nagtatapat sa'yo. Maghintay ka ng ibang panahon.
Kung gayon ay maghihintay ako at susundin ko ang iyong tighaya.
Salamat.
At saan kaya napawaglit ang aking vanity case? Hindi ko makita. Kanina pa ako napapagod sa kahahanap. Ricardo! Ako'y nawawalan. Samahan mo nga ako dun sa may Glorieta at baka dun ko naiwan ang aking vanity case.
Siya nga naman, samahan mo si Caridad at sayang ang nawawalang kasangkapan. Marahil ay mahal ang mga yaon.
<laughs> Naku! 500 pesos ang halaga nun. Pwera pang bayad sa aduana, kaya halina, Ricardo!
Mga kaibigan, delikado tayo. Dispensa.
Oh, queda usted dispensado, senador.
Kanina po dito ang Sagrada Familia ay kayo ang wala.
Sinong Sagrada Familia bang tinutukoy mo?
Sino pa kundi si Komandante Torcuato at ang kanyang asawang proprietaryo ng maraming auto at si Caridad.
Hindi palagi niyong binibiro, mga iho.
Aba, hindi po, Senador. Kami pong tatlo ay talagang nakahanda upang tumulong sa lahat ng kandidaturang inyong ihaharap, maging sa anumang eleksyon at maging sa ikipitong sakramento.
Muy bien, muy bien.
Muy bien. <laughs> Muy bien.
Siente parente. Oh, anong hinihintay ninyo?
Ano?
Al baile! Al baile!
Al baile, senores, al baile. Tabingi ata ako.
Nako, kay bigat ata nitong aking kasayaw.
Ang sabihin mo, wala na mag-aagwang kasayaw sa'yo kundi yang si Caridad.
Hindi naman, iya. Tingnan mo at ako ay hindi na nabibigatan. Ang kinakainis ko lamang ay pinagkahihigpit-higpit mo nga.
Ah!
Alay!
Senador ito ah!
Tinamaan.
Naku, Luis! Luis, Felipe! Halika kayo! Isang mabuting balita. Bilisan ninyo, dito kayo! Naku, isang mabuting balita. At ano ba? Emosyonante, esperante, sorprendente, spektakular, ituloy mo at malaman namin!
Ano yun?
Huwag ka sumigaw! Meron akong sasabihin sa inyo. Ano?
Ano nga?
Nakapanood na ako ng isang mainam na pelikula gratis.
Ha? Saan sine?
Sinong personal protagonista? Ha! Alam niyo ba kung saan? Sa Sine Glorieta ng ating club. At alam niyo ba kung sino ang protagonista, ha? Sino? Pakinggan ninyo. Ang prestihado si Ricardo at si Caridad na anak ng ating komandante.
Ha?
Oo!
Pero Chico, kailangan dyan ay isang maliwanag na pruweba.
Oh. Hay nako, pruwebas ba ang kailangan ninyo? Halika kayo, samahan niyo ako sa Glorieta. Huwag niyo nang pagmamakaingay, ha? Tayo na, tayo na.
Sa uli-uli sasangkahin mo ah.
Papa.
Oh, Don Juanito.
Ah, Doña Carmen.
Ahora naman ha llegado usted.
Hatid po ako, Doña Carmen.
Kami kanina pa rito. At mabuti naman. Maraming chika sa reunyong ito.
Mm-hmm.
Ang isa ko lamang dinaramdam ay ang pagkakalahok dito ng isang dalagang hindi sanay sa sosyedad. Es un punto negro de esta reunión que debe ser agradable.
Sino ang inyong tinutukoy?
Ay, yun bang si Estrella na naging reyna pa naman sa Rizal Day?
Ah, ang tala sa San Lazaro. Donde está? Matagal ko nang hinahangad na ako'y mapakilala sa kanya.
Nahuli ka na, Senador.
Oh.
El Doctor Ricardo me parece a mí que se está perdiendo el equilibrio por esa incivilizada.
Ah, Senador!
Don Torcuato!
<laughs> Eh, hinihintay ka namin sa bahay, hindi ka dumarating kahit kami eh,
Oh, Don Torcuato, tila ata mahina na ang tuhod ninyo.
Ay, hindi. Medyo mabigat ang mga medalya ko eh.
Ilan ho ba yan? Tila napakarami ata niyan.
Ah, yan eh, 33. Kasi ang dami ng bulutong ng asawa ko.
Sa bilang ko eh, 23 lang.
Ah,